Sa paaralan, ang silid-aklatan, ang ating tahanan, sentro ng kaalaman. Sa iba't ibang larangan, kaalaman ay lumalawak, imahinasyon at bokabularyo ay yumayamang ganap. Tara na sa silid-aklatan, maraming matututunan. Lugar ng pagkatuto, tahimik at organisado. Kumpleto ang libro kung may nais kang malaman. Tara na, tayo na sa silid-aklatan. Sa paglinang ng interes at pagtuklas ng bawat hilig, sa pagbabasa at pagsusuri, tumatalas ang ating isip. Kasangkapan sa pag-aaral at pananaliksik, lahat ng nais mong malaman, dito matatagpuan. Tara na sa silid-aklatan, maraming matututunan. Lugar ng pagkatuto, tahimik at organisado. Kumpleto ang libro kung may nais kang malaman. Tara na, tayo na, tayo na, tayo na sa silid-aklatan. Sa bawat pahina, kaalaman ay umaapaw ang ating silid-aklatan. Gabay sa bawat araw, mga libro't kwento ay inspirasyon sa bawat isa. Sa silid-aklatan tayo na. Tara na sa silid-aklatan, maraming matututunan. Lugar ng pagkatuto, tahimik at organisado. Kumpleto ang libro kung may nais kang malaman. Tara na, tayo na, tayo na, tayo na sa silid-aklatan. Tara na sa silid-aklatan, maraming matututunan. Lugar ng pagkatuto, tahimik at organisado. Kumpleto ang libro kung may nais kang malaman. Tara na, tayo na sa silid-aklatan. Tara na sa silid-aklatan, maraming matututunan. Lugar ng pagkatuto, tahimik at organisado. Kumpleto ang libro kung may nais kang malaman. Tara na, tayo na sa silid-aklatan.